Ayun mga master, ah, naisipan ko lang kasi birthday kasi ngayon ng asawa ko. Kaso lang, naisip ko parang maganda siguro kung ipaprank ko siya. <laughs> Oo, kasi siyempre number one basher ko yun eh. <laughs> At naisip ko nga kagabi pa na hindi ko siya babatiin ng birthday niya. Kasi kadalasan kasi mula pa nung simula pa nang naging kami, tuwing twelve, binabati ko siya ng happy birthday. Tuwing twelve yun. Ngayon, sa isip ko naman, siguro maiba na. Maiba naman kasi siyempre puro ano na lang lagi. Minsan nga hindi niya na pinapansin pagkatapos ko mabati, oh, tulog na, ganun, parang wala na. Kahit may handa akong bini, ano, inihanda, parang, kasi nantok na eh. Pero ngayon, may naisip akong iba naman. Sa mismong birthday niya na talaga namin siya babatiin. Pero dahil nga pumasok siya at alas diyes pa yung uwi niya, eh mas magandang tiyempo yon. Kaya kinuntsaba ko na yung mga, mga kulakay ko. Eto nga oh. At ayun, dahil nga sa kinuntsaba ko sila, nausap ko silang maigi na ganito ganyan, ganito ganyan, ganito gawin mo, ganito. Sana maging successful yung prank namin kay Missus Basher. <laughs> Basher. Ayun. At uh, usually kasi, usually kasi, uh, darating siya ng bahay ten. Nihanda ko na yung pagkain niya. Minsan, sinasabayan ko na rin siya para hindi siya maboard, kumain mag-isa, ganun. Pero minsan, pag pagod talaga ako, nauna na ako matulog pero may pagkain na siya, nakahanda. Pero kagabi, natulog ako, kunwari. Tapos, uh, inayaan ko lang siya. Hindi ako nag, uh, banggit ng tungkol sa birthday niya kinabukasan, ganun. Tapos kanina, syempre, umalis ako papuntang work, eh, tulog siya. Ganun talaga lagi, tuwing umaga, tulog siya, alis ako. Hindi ko na siya ginigising kasi, uh, ano eh, tulog nga siya. Kaya hindi ko siya ginigising. Sarap ng tulog eh. At papasok pa siya. Kaya yun, sana maging successful ito mga master. Ano? Tara! Gawin na natin! Let's go! At sa pagkakataong ito mga master ay pinagpaplanuhan namin kung ano ang aming gagawin. At ay napagkasundoan namin na yun nga, itutuloy na namin ang aming prank. <laughs> Kaya mga master, abangan!
Ayan guys, ready na yung plan namin. So, ay nakatago yung manok dyan. Tapos kunyari gumagawa ng project. Tapos kay Rixie naman yung tinapay. Saan yung tinapay? Ito. Pakita mo. Ayan guys, si siya ngayon. So, ito guys yung ice cream. Ay, di sino pala magdadala ng ice cream? Ako! Isyang, okay. No. Ay. Ay, happy birthday, Mama.
Huwag na, it's too late.
It's too late. Oh, it's too late.
Adobo dyan.
Elements of art. Ha? Ako. Nag-O T N si Daddy.
Yan.
Wala namang salad si Tita.
Wala nga ayaw, ano nga, di daw alam ni ta, ni ta.
Walang salad si Tita.
Meron.
Wala.
Wala lang ata ulam eh.
Wala. May ano dyan ah. Adobo.
Ay, adobo.
Hmm.
Ano ba inulam nyo?
Adobo. Ang aga mo naman umuwi, ma.
Nakita niya tulog kaya walang surprise.
Ayan na guys. Ayan na guys. Ayan na guys.
Pagkabukas niya ng ref, walang laman. Kaya hindi ako pinapansin. Ayun. Ah, nasa kwarto na. Nagmumukmok. Tara. Tama na. Tara. Tara. Happy birthday to you.
Birthday!
Baliw.
Happy birthday to you.
Ano yan? Baliw, baliw.
Na, kinikilig si Mama.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Baliw. Baliw lang.
Wish, wish.
Blow, blow, blow.
Baliw.
Yeah, happy birthday.
Baliw.
Ba't ka umiiyak?
Umiyak. Sinisipon ako.
Oh, umiyak na siya guys, hindi ko na kaya guys.
Success ang plano, guys.
Malungkot siya guys. Malungkot.
Malungkot yung mata.
Walang makain guys, walang makain. <laughs> Gutom.
Malungkot. Ah, syempre, gutom. Galing trabaho. Walang makain.
Tara, tara, kain na tayo. Halika.
Baliw.
Ay.
Baliw.
Aray.
Baliw.
Kinikilig si Mama.
Kilig. Baliw.
Surprise ka guys.
Hindi!
<laughs> Malungkot na siya, walang makain.
Adobo lang.
Malungkot, walang makain. Wawa, walang makain. Gutom.
Ang dami niyo alam talaga eh, no? Ang dami niyo alam.
Success guys.
Happy birthday.
Sino ba natuwa yan? Eh, gutom ako pagdating. Walang pagkain.
Ayan, o, di ba?
Pumunta si Mama si ano sa laundry.
Hey.
Parang alam mo ano.
Ano masasabi mo sa prank namin? Are you surprised?
Wala, hindi ako na-surprise.
<laughs>
Alam ko bakit? Nakita na yung cake. Nakita mo yung cake doon?
Hindi.
Hindi.
Hindi ko makita.
<laughs> Naghahanap ng pagkain.
Ah, lungkot ka naman.
Hindi. Pagkain.
Ah, so sad.
Tapos, tulog.
Tapos, tapos tulog pa ako. Saan bang tulog ko? <laughs> Tinitingnan ako. <laughs> Success, guys! At siyempre, pinagpanalangin natin ang birthday girl para naman gabayan siya ng ating Panginoon, dagdagan pa ng maraming buhay at lakas. At upang makasama pa namin sa patuloy na mga paglilingkod sa Diyos, siyempre. At ayun, ah, pinagpanalangin din na sa buong panahon ng kanyang buhay, eh, gabayan siya ng ating Panginoong Diyos. Ayun nga. Okay, okay. Kain na na!
Hindi na talaga naaalala ni Romel. Wala na. Kasi taon-taon ako nag-i-expect.
Nalungkot si Mama.
Wala na.
Taon-taon kasi namin ikaw sinusurprise.
Akala mo talaga, Ma, walang handa.
Wala!
<laughs>
Ngayon pa nga lang ako binati yung daddy mo eh.
Planado man.
Ito nga eh.
Nakalimutan ko kaya kaninang umaga, Ma.
Wala na.
Puro talaga akin, it's too late.
Nakabila ka na umaga.
Nakalimutan ko talaga.
Sabi ni Mama, it's too late.
It's too late.
Ba't may hotdog to?
Hindi na nagbati yung daddy mo
Ay. Ah.
Te, may
at mga ate mo.
Mm.
hotdog!
Walang ano, walang, walang sausawan.
Sige na, may hotdog yan. Masarap yan. Yung pahaba.
Ano sausawan to?
Ay, may sausawan. Tinago ko yung sausawan kay baka makita.
Guys.
Ano ba yun, te?
Kuha ka ng lagayan ng sausawan, Ting.
Hmm. Sarap na. Sarap.
Naawa ko kanina yung nakita niya malungkot. Pagkapasok namin, bigla siya.
<laughs> Umiiyak na kaya siya nakikita.
Mm, lungkot-lungkot niya.
Iyak, hindi man umiyak.
<laughs> Malungkot na eh, umiiyak na eh.
Hindi, iyak, wala akong pagkain.
Hindi mo no, no, no.
Nakaganto siya, oh. Nakaganto si mama kanina, oh.
Visit, wala talagang pakialam to. Umanda sa akin pag malapit din yung birthday niya.
<laughs>
Hindi, nakaganto si mama kanina, Pio.
Sa akin.
Di, pagkapasok natin, di.
Akala mo, akala mo babatiin kita.
Kaya na, nakaganto si mama kanina.
Ganti. Gaganti din ako.
Gutom. Grabing gutom ko.
Ah, ganyan?
Ah, nakaganto si mama kanina.
Ha? Bakit ganyan si Mama?
Eh, siyempre, nakikita ko wala nang pake si daddy mo sa akin.
<laughs>
Sabi ko, pagdating ng birthday niya, gaganti na ako.
Ang lungkot ang mukha ni mama.
Siyempre.
Tapos pagkapasok. <laughs> Ngumingiti siya eh.
Tingin ko lang pang ulam, adubo ulit.
<laughs>
Ang gano'n tong